So ngayon ay pag-usapan po natin kung magkano po ba yung gastos at puhunan dito sa pagsisimula po ng negosyong manukan. So actually dalawa po yung pwede natin gawing negosyo dito sa ating pagmamanok. Una is yung egg production, and then pangalawa is for meat type na purpose dito sa isang negosyong manukan. For poultry farm, medyo kailangan talaga natin ng malaki na puhunan. Dito naman sa mga meat production is medyo hindi kailangan siya talaga ng malaki na puhunan. Ang sabi din po ng iba sa meat production, tulad po nito sa yung setup dito sa atin, is pwede ka mag-start of at least 500, pwede ka mag-start 1,000, 1,500, or at least 2,000. Depende kung ano po yung available ng inyong budget sa pagsisimula ng manukan or ano po yung lahi ng manok na inyong gustong alagaan. Sa own opinion ko lang dito, sa ganitong starting capital, ay mahirap po na sabihin po natin na up to 2,000, up to 3,000 lang po yung budget natin. Dahil sa ngayon, sa feeds pa lang, talagang kukulangin yung ganong halaga para po sa feeds, sa gamot, at saka vitamins po sa ating mga manok. Kasi ang mga manok ngayon, iba din po sa dating panahon. Ngayon, may iba't ibang sakit na po yung ating mga manok. So, kailangan talaga natin yan. Especially talaga sa mga commercial feeds. Araw-araw po talaga yan. So, maybe, pwede tayo mag-start sa pagmamanok ng at least trio siguro. Start from native kasi maliit lang po yung kailangan natin na puhunan. But, para sa akin lang, hindi siguro natin masabi muna na negosyo yung ganong up to 2,000 or up to 3,000 na puhunan. Siguro pwede natin sabihin na nag-alaga tayo ng manok, kaunti lang, start 10, 5, or trio. As a personal consumption lang siguro muna. So maybe pwede din sabihin na after 1 year, after 2 years, pag marami na sila, so pag meron na tayong mga stable na market, is pwede siguro nating gawin na ito siyang pangnegosyo siguro siya. Pero within 1 year muna, pwede siguro sabihin natin hindi siya muna pangnegosyo, pang personal consumption lang siya muna. So, yun yung own opinion ko sa ganong puhunan. Talagang huwag kayong mag-expect na hindi magastos ang pagmamanok sa ngayon. Napakagastos talaga. Nakakaubos po talaga ng pera kung ngayon kayo is magsimula kayo sa pag-alaga or magnegosyo kayo ng isang manukan. So marami kasi mga hindi natin alam na In the future is meron tayong dapat na gagastusan dito sa ating mga manok. So ngayon, yung gawin ko na lang na example po dito is yung sarili ko na lang. So magkano po ba yung gastos ko at puhunan dito sa pagsisimula muli dito sa isang negosyong manukan? So una, nung bumili po ako ng breeder dito, ang gastos ko lahat ng aking mga manok dito, yung mga BC at saka yung mga BH na mga manok, ay nasa 31,820 po yan. So yung mga manok na nandito sa akin ngayon, we have yung mga nativechicken at saka mga basilan. Yun lang po yung mga inalagaan ko ng mga manok ngayon. Dahil sa tingin ko, darating yung panahon na hindi ako mahirapan sa market. Kasi nga, bago ako nag-alaga ng manok, ay nag-ikot-ikot muna ako dito sa malapit na lugar po namin kung ano po yung manok na gusto po ng mga tao. Para sa ganun ay hindi po ako mahirapan sa pagbenta ng aking mga manok. Kaya yun yung isa sa mga dahilan kung bakit basilan at saka yung mga nativenamanok, yun lang po yung inalagaan ko sa ngayon. So again, sa breeder po natin ay gumagastos po ako ng 31,820. So ngayon naman, kung sa pagmamanok po natin is kailangan po talaga natin ng housing. So magkano naman yung gastos ko dito sa housing? So yung overall na gastos ko dito sa housing, pati sa labor, materyales, lahat-lahat na, is nasa 52,383. So yun yung gastos ko sa housing, almost 50 plus. So ganun kagastos yung pagsisimula talaga ng isang negosyong manukan. And aside for that is nag-install din po ako ng mga solar lights para sa safety ito sa ano, para maiwasan po natin yung mga nakaw dito sa ating mga manok. So gumagastos ako sa solar lights ng at least 1,882. So kumbaga yung starting capital, yung puhunan ko dito sa negosyong manukan is a total of 86,085. So yun nga yung summary natin dito sa housing is 52,383. Sa breeder naman ay gumagastos ako ng 31,820. And then sa solar lights, 1,882. So imagine that, hindi pa kasali yung mga feeds, gamot at vitamins. Pero sa pagsisimula ng manukan, gumagastos na ako ng 86,085.
At about naman sa puhunan o starting capital namin dito sa pagsisimula muli ng isang manukan ay nasa 100,000. So since yung overall total sa pagsisimula namin dito sa manukan, yung gastos lahat, yung expenses po namin is nasa 86,000. So dito po sa aming 100,000 na starting capital ay meron pa po siyang natitira. So yung gawin po namin dito sa natitira po namin na puhunan na 100,000 ay gawin po namin ito is ibibili po namin ito siya ng mga commercial feeds kung saan yan po talaga yung pinakamagasto sa lahat. Vitamins at mga gamot para sa ating mga manok. So yung iba pa dito, kung ano pa po yung kailangan natin para sa ating mga manok, yun po yung gagamitin po natin na yung pera na natitira, yun po yung gagamitin po natin. And then, expect talaga natin na kung magsisimula po tayo sa isang ganito, yung negosyo na manukan, at first is lahat po yan is purong gastos. Wala pa pong balik po yan sa atin. Siguro, pwede natin sabihin siguro na makapagsimula tayo magbinta since yung binibili ko naman dito is ito po yung mga RTL. So mga ilang buwan na lang yung paghihintay po natin, may mga sisiw na tayo. Siguro mga 6 to 8 months siguro or 5 to 8 months. Yun yung estimate natin na pwede na tayo makapagbinta simula nung nag-alaga po tayo dito sa ating mga manok. So after mga 2 months mahigit dito sa pagsisimula muli sa isang manukan, so ngayon is meron na tayong mga sisiw ng mga basilan, ng ating mga nativechicken, tulad po ng mga sampin. So add on pala no sa video natin ngayon, kung ako yung tatanungin ho ninyo kung anong manok yung magandang alagaan sa pagsisimula dito sa isang negosyong manukan. Actually, una yung mas maganda talaga yung bilhin nyo yung mga RTL o mga RTB na mga manok. Dahil ilang buwan lang yung paghihintay po natin ay pwede na tayo makapagsimula sa pagbibinta. Supposed to be itong mga basilan ng mga sisiw ko dito, meron na sanang bumibili po nito. Kaso nga lang, gusto ko pa silang makita yung aking mga sisiw kung ano yung mga hitsura nila. Paglaki nito mga basilan ko ng mga sisiw. Ito mga sampin ng mga sisiw, titingnan ko muna kung sa paglaki nila ano ba yung mga hitsura ng mga binibili ko na mga RTB at saka yung mga RTL. So as of now, hindi muna ako magbenta sa ngayon. Kasi parang na-excite ako sa mga how many months, kung ano po yung mga hitsura nitong mga sisiw. At kung ako ang tatanungin ho ninyo kung ano po yung magandang manok na alagaan sa pagsisimula, actually depende po sa demand, depende po sa market sa inyong lugar. So una siguro yung gawin ninyo kung may plano kayong na mag-alaga po ng manok, una is yung mag-ikot-ikot muna kayo dyan sa lugar ninyo. Sa mga restaurant, mga kainan, kung saan po ninyo gusto ibenta yung inyong mga manok. Ako yung ginagawa ko dito sa mga kapitbahay, dito sa mga kainan, kung ano po yung manok na gusto nilang na bilhin. Kadalasan ito talaga yung mga native, ito yung mga basilan, kaya ito yung inaalagaan ko. At minsan din dito sa lugar po namin, nag-alok din po ako ng mga heritage na manok. Actually, yung iba pa nga dito, hindi pa nila alam kung ano ba daw yung mga heritage na manok. So, binibigyan ko ng mga example like BPR, yung mga BA, yung mga Rhode Island. Yun yung mga example ng isang mga heritage na manok, la mga Sussex, at saka yung iba pa. So, ang nakakatawang isipin na yung alam lang nila ng mga manok, yun lang po yung pinaka most common na alagaan po natin sa backyard, kung saan yun po yung mga native. So, kung napapansin niyo ngayon, meron na akong yung mga native lang po yung inalagaan ko ninyo. Hindi sa na sinisiraan ko po yung nag-alaga po ng mga heritage na manok. But sa actual, kung mag-ikot-ikot kayo dyan sa paligid ho ninyo, sa inyong lugar, talagang yun talaga ang pinaka-in-demand na manok ngayon. Yung mga native talaga. So kung ano po yung in-demand, ano po yung may mataas na market sa inyong lugar, yun po yung alagaan na manok. Pero kung sa tingin ninyo, may market kayo sa inyong mga heritage na manok or kung ano man yung manok na gusto nyong alagaan, then yun talaga yung magandang alagaan na manok sa pagsisimula. Kasi napaka-importante na meron tayong stable na market dito sa pag-alaga ng mga manok para to make sure na at the end of the day is hindi lang puro expenses kundi may kita tayo sa pag-alaga po ng mga manok.